Hi, good morning guys. So, samahan niyo ako mag-breakfast. Kasi wala akong kausap kaya yung mostly na kausap ko, na kaibigan ko, nasa Korea ngayon. Nagta-travel siya. Isay! <laughs> Parang kayo na rin yung kausap ko. Ito may ano ako, uh, protein breakfast. Yung bread ko, ano to, whole wheat bread. Hindi ako mahilig sa white bread kahit nung naandyan pa ako sa Pinas. Gusto ko yung whole wheat bread. So, ngayon, Monday dito. So, alam niyo ba guys, tahimik lagi dito. Yung araw dito parang pare-parehas lang. Kasi wala kang makikitang kapitbahay sa labas ng mga bahay. Walang mga nagchichismisan. Yung pagkagising mo sa umaga, wala kang makikitang ganyan dito. Pagkagising sa umaga, yung lalabas tayo, yung typical na mga Pilipino na ginagawa natin. Lalabas tayo ng bahay, tapos makikita natin yung mga kapitbahay nagwawalis, nagkakape sa labas. Dito guys, wala. Ewan ko lang sa ibang states, pero parang hindi yata common dito. Kasi kahit Saturday or Sunday, yung mga tao nasa loob lang ng bahay, sanay lang sila na ganun. Uh, may mga tao naman yung bahay kasi malalaman mo yan. Yung mga sasakyan nasa loob. Uh, I mean, malalaman mo yan kasi may mga sasakyan sa labas ng bahay. Hindi lang talaga sila mahilig dito makipaghuntahan. Kumbaga work, uh, work, bahay lang. Yun lang yung ano nila. Tapos ano, tapos guys, uso dito yung mga garage sale. Kasi magde-declutter sila. Yung iba ginagarage sale. Yung iba naman tinatapon lang sa labas. Tapos kahit sino pwedeng kunin, kumuha nun. Kasi kung ako, may ano lang yan, kahit baka kung gawin ko yan, magka, magtatambak yung mga gamit dito sa bahay. Madami na akong nakita na dito lang sa within community lang namin, may washing machine, may bed, may couch or sala set. Dito kasi sa kanila guys, pag ayaw na nila sa gamit, kahit maganda pa, itatapon nila yan. Unlike sa atin na hindi bibitawan hanggat hindi talaga sirang-sira. So, kung ako mag-collection yan, marami akong makukuha. Kaso, ang paglalagyan, di ba? Yung iba, kinukuha niyan, tapos binebenta. Online. Uso dito may garage sale. For example, mag benta nila one dollar, parang ganun. Parang decluttering siya, guys.
Kahapon nga may nakita ako mga tinapon din, yung mga kapitbahay ko. May mga tinapon sila. Tapos yung iba, yung mga cellphone, yung iba naman yung style. Yung mga Pilipino, nakikita nyo mga Pilipino nagkokoleksyon, yung target nila yung mga tindahan. Kasi yung mga tindahan, yung iba, pag ayaw nilang i-donate, tatapon lang talaga nila yan, guys. Tapos, kahit sino pwedeng kumuha niyan. Pag nasa labas na ng bahay, pwede mong kunin yan. So, yung mga basurero dito, sila, parang sila yung nakaka-income. Kasi yung iba, tinatamad, tinatamad na or wala nang panahon mag, ano, magbenta niyan. So, tinatapon nila, pinapapick up na lang sa basurero. So, yung mga basurero, sila yung nag-aano niyan. Bibenta or kung gusto mong gamitin, pwede pa. Yun, guys. Thank you for watching.